Hello guys, good evening. Ito, mag-uumpisa na tayo ng topic natin. Yung request ni Ate Zenaida na taga San Nicolas, Ilocos Norte tungkol sa very simple talaga na beauty tips natin. So, mag-start na tayo. Tatanggalin ko na itong camera ko sa stand niya. Okay? So, ito kasi nakalagay sa stand. So, lagay ko dito. Ayan. So, ayan. Masyadong malamig. Ayan guys, mag-uumpisa tayo ngayon ng topic natin. Hello mga kakapatid page. Ayan. So, magandang gabi sa lahat. Okay. Sana nanonood si Ate Zenaida of San Nicolas, Ilocos Norte. Ate, magandang gabi sa'yo. Magtagalog na lang tayo kasi yung mga ano natin, ibang followers natin para maintindihan nila kasi sabi nila hindi nila naintindihan yung Ilocano natin kasi pure Ilocano tayo. So, ngayon mag-uumpisa tayo ngayon sa sinabi ko sa'yo na simpleng beauty tips. Ito ay lahat ay nabibili mo sa Superstore, ayan, sa Mercury Drug meron, dyan sa Watsons meron, at dyan talaga sa Robinsons Mall meron. Pero I think sa mga ibang maliliit na stores ay wala naman. Pero popular sa atin lahat. So, ito guys ang sinasabi ko kay ate. Ito yung Cetaphil Moisturizing Cream. Ito siya ate, oh. Ito yung pinaka the best moisturizing cream na gagamitin natin lalo ngayon at mainit sa araw, mainit, masakit kasi yung araw, parang nabibiyak yung skin natin. Katulad sa site kapag pumupunta ka dyan, sobrang init. So every time na pumapasok, lumalabas tayo, kailangan natin magsuot ng, ay magdala ng payong para hindi masira yung skin natin. So ito guys ay ano siya, maganda para sa dry skin, for sensitive skin. Ito siya. At meron siyang halong ito, number 5. Makikita yun dyan, ayan. So, ito yung pinaka the best Marami siya, marami. Kung Cetaphil na sinasabi natin na beauty tips, maraming halo. Marami siyang kasama. Ito yung ano, oh, Gentle Skin Cleanser. Ito yung cleanser niya. Ito yung lotion. Ayan siya. Ito yung ginagamit ko. Ito siya, toner. Ito yung toner niya, Cetaphil. Maganda ito for sensitive skin. Wala siyang alcohol. Free alcohol at brightening. Ito, brightness of refresh, tonic, toner, bright healthy radiance. Ayan. Ito yung parati kong sinasabi sa inyo guys. Ayan. Meron pa siyang sabon pero hindi ko makuha. Nasa baba na siya. So, ito lang ang ginagamit ko na for sensitive skin. Ayan. Kung gusto kong gumamit ng ano, Cetaphil na for sensitive skin na cream, ito, moisturizing cream the best. Marami ding moisturizing cream, katulad ng Pond's or ano. Next time, ibibigay ko din sa inyo yung mga kasama niya. Ito ay tips ko lang. Hindi naman ako binabayaran ng company para sabihin sa inyo o i-advertise ko. Ito yung tips ko lang talagang sarili ko itong ginagamit. Personal use only. Ito yung ginagamit ko talaga. I-share ko lang. Gusto ko lang i-share sa inyo na maganda talaga. Best, the best talaga. Yung isa naman na sabon ay brightening soap. Maganda yun. Kasi, ano, every time na ginagamit ko yun, nawawala yung ano, yung para bang may magaspang. Kasi kapag lumalabas tayo, yung ano, yung effect ng ano, ng sunlight sa atin, lalo sa araw, talagang masakit, mahapdi. So, kailangan natin bigyan ng katulad ng pagdating natin ng 10 o'clock ng umaga to 11 o'clock ng umaga. So, yung matinding araw talaga nakakasira sa skin natin. So, avoid natin yun talaga kung kinakailangan. At wag natin kalimutan na gumamit tayo ng sunscreen talaga. Pero, hindi pa ako na, hahanapin ko pa kung meron siya talagang sunscreen ng ano, ng Cetaphil. Pero, karamihan lahat na nagsasabi, hindi lang ako, maganda talaga, the best ang Cetaphil. So, yun lang guys. At marami pa tayong ibang topic. Gusto niyo pa yung mga pampabeauty talaga, why not na hindi natin isingit ngayon? Kasi nasabi ko na kay Ate Zenaida itong mga topic natin. Ang ito mo pala yung skin cleanser talaga. Ginagamit natin sa every time na kailangan natin ng cleanser. Ito, wag hindi tayong gumagamit ng ibang soap na kagaya ng mga katulad ng mga dati. Hindi na kasi iniwasan ko na yon kasi nakakasira sa skin kung paiba-iba ka ng mga ano, ng mga ginagamit. Simula nung nagkaroon ako ng Cetaphil na cleanser, maganda talaga.
So, kung kinakailangan mong ma-maintain o yung kailangan mong talagang i-maintain yung kagandahan ng skin mo, maggagamit ka lang ng ganito. Isang brand lang, ganyan. So, pero hindi ko naman sinasabi, mga ka-Ilocana, na bibili tayo ng mga ganito kung hindi natin ma-afford. Pero kung meron tayo, why not? Na hindi natin gamitin kasi kailangan natin to eh. Lalo sa ating mga nanay, mga dalaga, mga ate. Kailangan nila to kasi the best talaga. So, yun lang kasi personal experience ko to kasi ginagamit ko talaga siya. Binitawan ko yung mga ibang product na sabi nila na okay, pero depende sa ano, depende talaga sa tao. Depende din sa skin, yung type ng skin. Kasi merong skin na very sensitive talaga, may talagang skin na ayaw niya talaga kahit yun ang pinakamaganda, yung pinaka the best na sabon na sinasabi natin. Depende sa skin talaga. Kasi meron siyang reaction eh. Once na may reaction yung skin mo, huwag mo na ipagpatuloy. Isara mo na yun. I-close mo na yun, huwag mo nang gamitin. Kasi lalo siyang na meron siyang ano, yung reaction na nagda-dry, meron siyang rashes. Kailangan mong tigil-tigilan na yun kasi meron siyang nag-spotted na black-black. Yung sasabi nilang ano yun, yung parang nasunog na balat. Mahirap tanggalin yun. Kasi once na dumikit sa yung balat na yun, kahit lagyan mo siya ng pinakamabisang pang-whitening, hindi natatala. So, pero yun lang guys. Pero gusto kong isingit sa inyo na ang ginagamit ko pala, ito, yung para every time, yung katulad ko na may edad na, yung mga tumatanda na katulad natin, ito na, maganda ito, natural to. Kasi yung ginagamit ko dati, yung ano, Myra E in Ultimate, pero meron siyang talagang side effect, malaki. Kung hindi ako nahihilo, nag-ano ako kasi, para bang kasi meron siyang ano, astaxanthin, anti-cancer. Pero kung meron kang medication daw, hindi daw pwede yun. Pero ito natural kasi, mas better yung natural, di ba? So, yun lang guys. Salamat. Salamat pala sa pag-request ni Ate Zenaida from Ilocos Norte na kaprobinsya natin, ka-Ilocana natin. So, talagang ito, ginagamit ko. Ipakita ko sa inyo para talagang ginagamit ko siya.
Mga ano din, mga kasama natin din na nag-a-advise na sabi nila maganda daw ang toner ng Cetaphil. Meron siyang kasamang vitamin E. Yan. Kagandahan ng Cetaphil. Kahit yung lotion, may halo siyang vitamin E. Ito siya. Ayan, vitamin E and vitamin B3, Pro vitamin B5. Ayan. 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 Available siya sa lahat ng grocery store, sa mga malalaki. Ayan guys, tingnan nyo siya, oh. Para makita nyo yung ano. Yan lang ate ang tips ko sa inyo. At huwag ka lang kalimutan na ano, pag tulog sa gabi, magpunas ng mukha, yung mga cleanser. Ayan, mga toner natin. Ayan. Ayan. Ay, sabi pala ni, ano yung nag-comment sa akin, nagtanong sa akin, yung taga Bacarra. Sabi niya, naka-reband daw ang buhok ko. Hindi ate, hindi ako nagre-reband. Matagal na yung nagreband ako noong March. Noong Maay before kami nagbakasyon pala. Yun ang matagal ng reband ko. Kasi tuwing nagre-reband ako, lalong nasisira yung buhok ko.
Carried out a major deputy commander.
Kaya alam mo lang ang nilalagay ko ay yung ano, yung oil.
In recent days, the Israeli carried out major airstrikes on Hamas underground in Gaza Strip.
Kapag meron akong okasyon o meron ako talagang special okasyon o meron akong pupuntahan na katulad ng mga party, ang ginagamit ko, ibababad ko yung buhok ko ng ano, ng argan oil.
There has dead in Israeli
Maganda siya.
Hegri, one of the strikes
Bababad mo siya overnight. Then pag umaga, ano na mo na siya, balnawan mo siya, lagyan mo siya ng shampoo with conditioner din para at least makikita mo yung ano niya, yung
by Ahmed commander and Ayman Siam, rocket firing.
buhok mo na straight talaga siya, ganyan oh.
Other
Matagal na, hindi ako nagreband dati, hindi.
Bureau, Rawhi Mushtaha,
Matagal na. Kasi kapag every time na magre-reband ka, or every 3 months na magre-reband, masisira talaga yung buhok mo.
Samet al-Sarraj, another according to Hagari, who stated that another Israeli
Ninipis yan, mag-ano siya, meron siyang nahaglas, kaya hindi pwede. Hindi maganda. Maganda rin yung natural, kagaya ng bata ako, ang ginagamit ko yung lana ng nyog. Talagang itim na itim na buhok ko noon. Kaya lang, mahirap naman magluto ng nyog ngayon kasi sa dami ng ano, sa dami ng trabaho natin at busy tayo, hindi natin magawa yun.
stated that another Israeli defense force
So, dahil may argan oil naman, at maganda yung argan oil, available naman sa Watsons. Marami doon. Marami kailangan mo ng pampabeauty talaga sa Watsons.
unable to
At okay naman.
Ayan, ganyan siya. So, yun lang guys, yun lang ate. Salamat sa question. Ito na yung sagot ng ano mo, tanong mo sa akin.
Strike caused significant damage to the underground complexes where senior Hamas commanders were located.
Sana nanonood ka ngayon at
It is common knowledge that Hamas has a tunnel network in Gaza longer than 500 kilometers
i-review mo yung tips ko para sa'yo. Kung gusto mo naman yung mga
30 meters of underground network via these tunnels, and there are at least 1,300 explosives.
affordable price at medyo mumurahin na, ano, marami pa ako kasi hindi naman ako gumagamit yung very, very ano talaga, very expensive na ano.
Over the course of this operation, the Israeli army has identified 8 locations and has been successful in destroying over 500.
Meron din akong mga toner na ginagamit talaga na pang substitute ko. Once na naubusan ako, meron din ako.
Dead. There is no way for leaders of the Hamas terrorist organization to leave.
Yan. Katulad nito, ito siya, Pond's. Ito siya. Ang Pond's ay magagamit ko every time sa umaga.
In fact, so-called leaders of Hamas have nowhere to go, and the terrorists started to make its way back to its base of operations.
Pag raisins ako sa umaga, ito yung ginagamit ko na. Yun ang ginagamit ko sa mukha ko.
On the other hand, in contrast to Hamas's decision to tunnel Israeli Defense Forces, IDF, have taken measures to further expand the encirclement of Gaza.
Paggising ko na sa umaga, yan ang pinapahid ko. Pero panggabi talaga ito, ginagamit ko. Kasi hindi naarawan yung mukha natin, itong ginagamit natin. So, pang umaga, tanghali, tuwing maghilamos ka, ito ang gagamitin mo.
After its penetration on Hamas at such a crucial juncture, the Israeli military most likely aims to put an end to the conflict But there are things to take into account.
Kasi maganda siya eh. Brightening din siya. Ayan. Pond's Bright. Ayan. Ito ay nagkakahalaga lang siya ng 100 pesos.
It is imperative that the Khan Yunis region be brought under complete control.
Ito siya.
In this regard, the Israeli Defense Forces, IDF, have escalated their airstrikes in Khan Yunis, which is located in the southern part of Gaza, and have begun a new phase of their ground assault operation.
Kahit saan, marami. Makikita mo. Kahit sa maliliit na mga store siguro, meron silang ganito. Yan ate. So, yun lang ang mga tips ko mga kakapatid.
Many of Hamas's strategies are rendered ineffective.
Salamat pala ate sa pag-request at ito yung
More than 20,000 Hamas targets have been destroyed, according to the Israeli Air Force.
sagot ng mga tanong mo. So, stay tuned ka ate at magbibigay ako ng mga tips na naman sa susunod na naman na natin, videos natin.
This comes According to these numbers, there is no region in Gaza that the Israeli Defense Forces are unable to access.
So, wag natin kalimutan talaga na
Where does Gaza stand?
ayusin ang sarili natin every time na syempre matulog tayo.
Rafah's tunnels were a significant source of smuggling for Hamas prior to the outbreak of war.
In the morning, kailangan natin mag-ayos para syempre glowing yung mga mukha natin.
On the other hand, the defense minister
Kahit papaano, kahit marami tayong problema, huwag kalimutan na ayusin ang kasarili natin, mukha natin, katawan natin.
is now smuggling collapsed.
Ayan, kung medyo mataba tayo, kailangan natin mag-exercise.
In light of this, it is possible that the terrorist organization
Pero ako, talaga nag-exercise ako. Kung marami akong nakain, mabigat talaga ang katawan ko.
operations in Southern Gaza.
So, kailangan kong i-walking-walking dyan sa likod ng bahay.
Smuggling Strategy
Maano na yun, 1 hour.
that engage in
Okay na yung isang oras o 30 minutes. Nagja-jogging pa ako noon.
In light of this circumstance, the Israeli Defense Forces, IDF, must maintain a heightened level of vigilance in the southern region of Gaza, namely in the region of Khan Yunis and Rafah settlement, regarding the relocation strategy of Hamas.
Pupunta ko sa bypass. Diyan ako nagja-jogging before. So, ayan ate, kung wala kang karamdaman o ano, maganda jogging o walking. The best is walking. Kasi nawawala yung mga stress natin doon.
Another There is a high probability terrorist organization
So, yun lang ang mga tips ko. Ang kagandahan ng tips, ng beauty tips is meron pa yung pagkain natin ng mga prutas, sariwang prutas, lalo yung mga rich in vitamin C.
that enhanced The Hamas terrorist organization used the tactics that are now being
Yun ang pinakamaganda.
Alam niyo ba bakit ako gumagamit ng parati akong bumibili sa palengke ng mga bayabas, saka yung mga talagang maaasim, yun maganda talaga. Kung wala kang hindi ka acidic talaga, yun ang gagamitin mo. Kasi hindi lang siya nagbibigay ng ano, ng vitamin C sa katawan, nagpapaganda talaga siya ng skin. Kasi siyempre, yung vitamin C, nagpapaglow siya, diba? So, kahit maitim tayo, kailangan na, di ba mas maganda yung mga darker skin. So, yun ang pinaka the best. So, salamat ate. So, good night everyone. Matutulog na naman tayo. Bukas na naman tayo mag-uusap. So, tomorrow iba na naman ang topic natin. So, salamat talaga. So, bye-bye. Good luck to everyone.